Para kumain sa beryani. Okay, kasama ko si OFW Vlog sa Bahrain. Sobrang gutom kasi pagkatapos ng work namin, pumunta kami doon sa baba para lang kumain. Yun na. Pagkatapos nun, nag-order pa kami ng iba. Kaya habang nag-picture kami, naghintay kami ng iba namin. Ngayon, binigyan pa kami ng salad. Dagdag sa binigay namin, may sabaw pa. Yan. Hindi namin yan, guys, maubos kasi sobrang dami ang kanin sila magbigay. Yan, kumakain si OFW Vlog sa Bahrain. Yan, kumakain. Kasama kaming dalawa. Pagkatapos ng work ko, nagbaba kami kumain sa baba. Yan, tapos ako din. <laughs> Ang sarap-sarap ng higop ng sabaw. <laughs> Ang gutom-gutom kasi eh. Ang dami kasi kaming gawa nun. Tapos wala pa akong kain. Kaya nagbaba lang kami para kumain. Ang daming kanin na binigay. Yan. Malapit. Yan, guys.
I should try to forget.
Yan, guys, tapos na, pauwi na kami. Pauwi na rin si OFW Vlog sa kanilang bahay. Ayun. Yung nag-iisip pa siya kung saan siya dadaan o pabalik-balik. Nandyan kami kumain. Ayun na. Uwi na siya. And then ako, pupunta ako sa Hora kasi pupunta ako ng market kasi bibili ako ng pagkain ng mga alaga ko. Kasi kailangan kong magluto para sa kanila. Kasi ako busog, sila wala pa. <laughs> Kaya kailangan ko bumili muna. Yan lang ang market dito na mas malapit kasi. O, nag-selfie-selfie pa yung kasama ko. O, tingnan niyo.
Guys, please subscribe my channel. Thank you for watching my videos. Pasensya na guys ha, medyo hindi pa marunong. Nagpa-practice-practice pa guys. Pasensya na kayo. Thank you ulit. Ayan guys, yun yung papuntahan kong market. Yan yung malapit dito sa amin. Yan. Natatakot kami mag lakbay sa kabila kasi maraming sasakyan. Yan guys, pauwi na siya. Busog na yan guys ba? Tapos na kumain. Masigla na siyang habang umuwi sa bahay niya. Papasok na ako sa market. Yan. Yan yung market dito. Mas malapit. Yan. Hanap ako ng liver at chicken para sa mga alaga ko.